Bakit hindi niyo po ginawa? Ikaw ba nung nililigawan ka ng asawa mo, nagbigay siya ng dokumento? Ito kanya ang properties ko, darling. Sagutin mo ako. Napakarami kong pera. I will also strongly move to recommend to the board of D B P to cancel the approval of the loan it intends to grant to the municipality of Mexico, Pampanga. sixty-five million five hundred thousand ang magtitipid na. Magpakita ka naman, Aling Puring. Gusto rin naman kitang uh, makilala. Why? What is the definition of market value? Fair market value. Ano?
Kung ano po yung ah, yung yung halaga.
Kung ano yung mapagkasunduan ng dalawang tao, isang nagbebenta, isang bumibili. Ang bumibili is Mayor Tumang. Ikaw ang nagbebenta. Pinuntahan ka niya. Siya ang mayor ng Mexico. Missus Pangilinan, gusto kong ilipat yung ano, yung munisipyo. Alam mo naman, wala nang parking, wala nang ano. Narinig ko pa nga si Mayor Tumang. Eh. Tingnan niyo yung mga parking. Hindi na malaman kung nakapark na nga sa simbaan. Sabi pa niya, si Kapampangan si Mayor Tumang. Eh. Bakit hindi mo siya pinatawad?
Your Honor, yun po. Nag-base lang po ako dun sa appraisal nung dalawang real estate companies.
Yung appraisal ng real estate company?
Opo.
Gusto mo bang doon, doon kita tanungin? Alam mo, alam mo kung ano yung mali doon sa appraisal na yon na hindi namin pwedeng tanggapin?
Nagbe-base
Kasi meron siyang caveat doon eh. Meron siyang warning sa amin. Ito ay hindi magagamit ng anumang korte o sino mang uh, tribunal na didinig ng kung ano. Isip-isipin mo gagawin niya yun. Yun ba yung pinagbabasihan mo? Ipo-point out ko sa iyo yung weakness ng appraisal na yun. Hindi namin pala pwedeng gamitin. Ano, hindi, at hindi raw siya pwedeng humarap kung sakaling ipatatawag namin. Yun ang nakasulat doon. Ikaw ba nung nililigawan ka ng asawa mo, nagbigay siya ng dokumento? Ito kanya ang properties ko, darling. Sagutin mo ako. Napakarami kong pera. Pero wag mo wag, wag kang pupunta sa lahat ng ano para sinuin mo yung, yung binibigay kong dokumento. Tatanggapin mo ba yun? Tatanggapin mo? Ito, nilista niya yung kayamanan niya. Pinapirma niya sa isang appraisal sa accountant. Pero sabi ng accountant, wag kayo, wag mo kong paharapin sa sa nililigawan mo. Hindi ko hindi ko hindi ako makakapagtestigo rito. Nakasulat doon eh. Yun ang pinagbasihan mo. So, lumilitaw, Mister Chair, tumawad si Mayor Tumang, hindi pinagbigyan. Sapagkat sa appraisal report, ito ang pinakita. Pwede namin sabihin, gawa-gawa lang yun eh. Sapagkat yun mismo ay ayaw. Ayaw pumunta rito.
Mayor Tumang, nung ako ay, ay nung ikaw ay tumawad, ayaw niyang ibaba. So, pinatulan mo na sa two thousand eight hundred. Bakit hindi po ninyo inisip na sa ilalim po ng Local Government Code, meron po kayong kapangyarihan na kunin yung lupa na yon sapagkat yun ang nakita niyong pinakamagandang lugar para ilipat ninyo ang inyong munisipyo at ibang pasilidad? I am referring to Section nineteen of the Local Government Code. Ito po ang tawagin ay right of eminent domain. Hindi po ba kayo sinabihan ng inyong legal uh, officer ng inyong munisipyo o ng assessor na, Mayor, masyado pong mataas yung ano eh, yung turing nila. I-expropriate na lang po natin. Meron po kayong kapangyarihan na gawin yun. Nakasulat po sa batas. For public use and for public purpose, swak na swak po yun, Mayor. Susulatan ko si Missus Pangilinan. I'm sorry, madam. Tinawaran ko pero masyadong mahal. I am filing an expropriation proceedings with the Regional Trial Court of Mexico, Pampanga. Babayaran ko ang lupa mo at five hundred pesos per square meter. Para hindi ka naman malugi dahil alam ko binayaran mo lang ng three hundred pesos. The government of Mexico can perfectly do that, Mayor Tumang. Bakit hindi niyo po ginawa?
Uh, Your Honor, uh, una po, uh, in- wala po akong knowledge regarding dun sa pag-expropriate ng uh, paglilipa ng seat of government. Ang alam ko lang po yung mga para sa kalsada. Pero uh, nagbase po kasi kami, kaya doon po kami tumawad. Dahil ang uh, provincial government, meron po siyang uh, uh, binigay na assess value sa amin ay two thousand five hundred. And then yung mga private individual, meron din po yung uh, iba, isa three five, yung isa three thousand, three three, three three. Tapos uh, meron din po kaming uh, yung uh, municipal government, yung pong tinatawag na M A C, yung Municipal Appraisal uh, Committee. So meron po meron po kaming uh, pinagbasihan regarding doon sa pag uh, ano namin pagtawad namin pong presyo.
Hindi ko po kino-question yun, Mayor. Uh, kagaya nga po nung naunang pagdinig dito, ako pa nga pong nagmungkahi ng records of sale ng assessor. Ibigay di, naibigay na po ba, Mister Chair, yung records of sale na hiningi natin nung nakaraang hearing? Nakalagay po ba ron yung sample ng bilihan sa lugar na yon at sa panahon?
Sabit na.
Hindi, yung, yung, um, um, hindi, yung pong pagbili ni Pangilinan at saka ni Yang, three hundred pesos, eh yun ay July eleven, twenty twenty-two. Nung bilihan po naman ng uh, munisipyo at saka sila, eh January, uh, February twenty twenty-three na. Ang inihingi po natin, makarecords ng bilihan sometime within the vicinity of, let's say, January or February twenty twenty-three na talagang lilitaw, nakarampatan lang na nandun sa average na two thousand nine hundred or three thousand. Malinaw po ba doon sa report natin na may, may lumitaw na gano'n?
Anyway, uh, the, the, uh, as far as I remember the last time, during the second or third hearing, we directed the R O D to submit all the documents pertaining to the history of the lands involved in this investigation. Uh, the Honorable Marcoleta.
So, so Mister Chair, kasi last hearing pa po yun, uh, this representation moved for the submission of the records of sale and the municipality of Mexico committed to already deliver them to us even prior and before the, the meeting. Maski po yung Register of Deeds ay nag-request din tayo. Para sa ganun, makumpara nga po natin, we will not contest kung sakali pong lumitaw na ang average ranges from two thousand five hundred to three thousand. We will never question that, provided that the documents will show na comparable talaga yun. Hindi naman isa lang, hindi dalawa. Hindi naman po isa lang ang bumili siguro sa loob ng isang buwan o sa dalawang buwan doon sa panahon na pinag-uusapan natin at sa lugar na ating pinag-uusapan.
Uh, the, the instruction for us last time, Your Honor, is only for the submission of the documents that are in possession of the Register of Deeds. There was no uh, clear order for us to submit deeds of sale uh, respecting the particular period when there was a sale. What I understood last time was the assessor of Mexico was the one who was directed to submit records of the deeds of sale on that particular period.
So, Mister Chair, after conferring with the secretary of the committee, the ones submitted are the sales involving spouses Pangilinan and Yang and the municipality of Mexico. What we requested in the last hearing is for the assessor's office to submit a records of sale. Alam naman po ninyo yung pinag-uusapan natin eh. Records of sale are documents, a summarized document that will enable this committee to compare and contrast sales transaction in that place and in that uh, at the time subject matter of this hearing para sa ganun ma-justify po natin yung two thousand nine hundred fifty. Halimbawa po, merong naganap na labinlima hanggang dalawampung pagbibilihan sa lugar na yon between January, February, or even up to, let's say, March. Yung twenty na pagbibilihan, lumilitaw po, it's within the range of two thousand and three thousand pesos. Ang ibig sabihin, tama po yung pre- presyo. So kung wala kayong maibibigay sa amin, ang bibigay nyo eh, yung record ni eh, record kay Missus Pangilinan and yung three hundred pesos nga po yun eh. So what is the basis? But hindi na po yun ang punto eh, Miss uh, Mayor. Eh. Ang sinasabi ko, bakit hindi po ninyo ginamit yung eminent domain na power po ng munisipyo na isang mag, na, na isa pong uh, legal na paraan para sa ganun ma-acquire po ninyo yung property na gusto ninyo, yung lugar na gusto ninyo, nang hindi po kayo gumagasta ng ganong karaming pera? Yun po yung tanong. Bakit hindi po pinag-usapan sa munisipyo at hindi kayo in-advise ng inyong abogado na, Mayor, meron pa pong ibang paraan? Kung ayaw po niyang ibaba, i-expropriate na lamang po natin. Yan po yung tanong, Mayor.
Your Honor, may I be recognized po? Ah, eh, sa- ah, Your Honor, sasabihin ko lang po yung sinabi niyong kinukuha yung comparable sales.
Uh, please.
Meron po kami binigay na sales dyan, one thousand seven hundred per square meter. Ah, twenty nineteen pa po yan.
Okay, makikita rin naman namin kung ano.
Ah, ah,
Uh, nire-reiterate lang namin. Kung sa kailangan po, medyo marami naman para mapakumpara namin. Huwag naman isa lang.
When was that? When was that? One seven thousand seven hundred.
ah, yes.
Uh, one thousand seven hundred.
one thousand seven hundred.
When was that?
Okay.
When was that? Anong taon?
two thousand, twenty nineteen po, Your Honor.
Oh, twenty nineteen. twenty nineteen?
Opo. twenty nineteen.
Oh, but uh, but binili ni Pangilinan at three hundred pesos lang.
Alin po, yung, hindi naman po kay Pangilinan yung sinasabi ko.
Hindi nga, yun nga. Ang issue kasi dito is about Pangilinan.
Yung,
And you are required to submit the history of those sales involving Pangilinan and Eddie Yang property.
yan, ewan ko nga po, Mister Chairman, hindi para pareho ang sales yan doon eh. Ibig sabihin, nasa nag-owner kung kano ang bibenta niya. Kasi may nu- nakuha kami po nga ng one thousand seven hundred nga po, twenty nineteen pa. Ibig sabihin, yung sales po doon, hindi pare-pareho. Merong makukuha kang mababa, merong, kang, merong mataas po, Your Honor.
Sige, di bale, uh, iniintay pa rin namin kung meron kayong makalap na records of sale kasi yun lang ang magiging basihan namin.
Sabi mo.
Para i-justify natin yung...
Oh. Nag-submit na po kami kahapon, Your Honor. Napareceive, napareceive namin po dyan sa uh, secretary.
Yung history, ang sinubmit nyo is the sale between Mexico, Pampanga.
Yung, hindi, hindi po, hindi, hindi po yun.
Sandali.
Eh, eh, ito po yung deed of sale na ano, kay ah, Elena Calma po yung, ah, yung seller.
What have you submitted?
Yung buyer po is Aaron Abr- Abrenica.
When was that?
Ah, uh, kahapon po, pinas, pinareceive namin.
Hindi, kailan yung sale na yan?
Ah, twenty nineteen po, Your Honor.
Anyway, twenty, that's the one thousand seven.
nineteen. one thousand seven hundred po.
But not the two properties.
Two properties po.
Yung dalawa?
Opo, yung dalawa.
Yung dalawang involved ngayon?
And then, ah, dalawang property po yun.
And then, sinasabi ko yung history ng purchase of lands with that two properties which is owned by Pangilinan and Idea.
Ah, hindi po, hindi po yun.
Oh, yun yung tinatanong ko eh.
Kasi iba po yung lote yun. Pero magkalapit lang po yun.
Anyway, Congressman Marco. Anyway, ah, I have received the letter reply uh, before uh, Congressman Marcoleta will proceed. I have received the letter reply coming from the D A and the D A R. At from the D A. O, nag-certify sila, walang, walang certificate, certification coming from the D A with regards to the reclassification. Inamin niya yan kanina ni Miss Pangilinan, yung kay Ediang, wala ring certification for reclassification. Yung D A nandito. But anyway, in the next hearing, ang D A R. Anyway, in the next hearing, we will invite the D A and the D A R. Kasi carp carpable land yun sa'yo, Miss Pangilinan, di ba? History niya, car carp carpable land. Please.
Yes, Your Honor.
Oh, eh yun, kailangan mo ng D A R certification. Wala kang certification. Yung kay Ediang wala rin. Oh, now, why did why did Mexico Pampanga Municipality, without the presence of those documents, hindi nyo hawak-hawak, binili yung lupa? May problema kayo dyan. Ah, Congressman Marcoleta, please proceed.
Yun nga yung sinasabi natin kanina, Mister Chair. Madam, kasi baka nakukonfuse ka, yung reclassification, hindi pareho ng conversion. Okay. Reclassification, ito yung sa L G U. Yung conversion, D A R. Ngayon, legal requisite yung conversion kasi nga agricultural and carpable yung lupa mo. So, may, merong konting problema. Ikaw ba, Madam Pangilinan, ay Supplier ka ng medical equipment sa community hospital ng Mexico. sixty-five million five hundred thousand ang magtitipid natin.
Yes, Your Honor.
Okay. Ah, Mister Assessor, kasi baka nagkakaroon tayo ng confusion. Ah, alam na natin yung sinubmit mo dito, yung tungkol sa bilihan ni Mister Yang at saka si Madam Pangilinan. Ang sinasabi nating records of sale, ibang pagbibilihan ng mga ibang tao na bigyan mo kami ng ah, ganong, kahit na hindi na yung mismong deed of sale, yung siguro ma- makita lang natin si X and Y bumili ng nagbilihan sa lugar na yon, si B and C nagbilihan, si ganito, ganyan, para makita lang natin na tama nga yung pagkakabili ng two thousand nine hundred fifty. Yun lang naman. Eh. Kung hindi,
Your Honor, mayroon, meron po akong sinadmit. Ah, ah, ito po. Meron po kami sinabit na comparative sales, ah, record of sales po nandito.
ano yung sinasabi niyang nire, re, ikaw nang mag, magkwento sa amin, ang nakalagay, anong nakalagay, anong date, anong lugar.
Asan yun?
Meron kang sinasabi kanina twenty nineteen, ano yun?
Yung comparable sales po, yung deed of sale.
Ha?
Yung deed of sale po, comparable sales.
O, magkano?
Ah, iba-ibang, dalawang lote po yun. Ah, iba, ah, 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 one seven po yung ah, deed of sale.
O, magkano yun? Magkano yung nabili?
Per square meter.
twenty nineteen.
twenty nineteen po.
Doon sa lugar na yon.
Opo, Your Honor.
Paano nakabili ng two, three hundred pesos si Missus Pangilinan? Kung at, at that time, twenty nineteen, eh, one seven na pala per square meter.
Baka si, baka siguro, baka siguro Your, Your Honor, matagal na pong nabili yan. You know, baka hindi pa nakagawa yung bypass road noon.
Hindi nga, July, July eleven, twenty twenty-two yung record dito eh.
Baka, hindi ko pa.
Kaya nga naguguluhan kami. Gusto namin kayong tulungan pero kayo itong hindi makapagsalita ng tama. Paano mangyayari yon? Binili niya July eleven, twenty twenty-two, three hundred pesos. Nagpapakita ng record of sale twenty nineteen, one thousand seven hundred pesos. Sino maniniwala sa atin dyan? Ngayon, kalimutan muna natin yan. Siguro ang magpagbasihan na lang natin, Mister Chair, na yung record of sale na lang ng uh, Register of Deeds. Na maka, Madam Register of Deeds, if you please can submit to us uh, records of sale in your office for us to be able to determine the validity and even the uh, legality or regularity of the price within Municipality of Mexico and the two sellers of land, Madam.
Yes, Your Honor, we submitted already all the records regarding the history of the title and all the deeds of sales and tax debt between Moises Bondoc, Arnel Pangilinan, and Sonia Pangilinan.
Between, hindi Madam, alam na po natin ang presyo nun.
Opo.
Alam na natin. Ang sinasabi natin, yung bilihan po ng Mexico between Mister Yang and spouses Pangilinan noong February Ah, ah, alam namin yon. Pero yung mga nagbilihan ng mga tao doon sa lugar na yon, let's say February or March, para malaman natin kung comparable po yung presyo. Yun lang.
Uh, and unfortunately, Your Honor, the it's the s- assessor's office that have the actual and current record of all the sales.
Eh, hindi nga niya maano, twenty nineteen na sinasabi niya, mas mataas pa nga doon sa pagkakabili ni Missus Pangilinan.
Yeah.
Kaya nga sa'yo na lang kami babase sana.
Yes, Your Honor.
Will you coordinate with the municipality assessor of Mexico para magkaintindihan na lang?
Your Honor, I'll be suggesting one option, that is to direct the L R A to extract records of sales in the year two thousand three in that particular.
Why don't you do that? Request to the L R A.
Your Honor, I cannot do that without uh, a subpoena from this honorable body because it is on it is within the jurisdiction of the honorable administrator to do that. As a register of deeds, I cannot just request for documents extracted from our database.
So, hindi hindi mo man lang matetext yan na uh, nag-attend po ako ng hearing, pinaki, sana po kung mapagbigyan niyo, kaila, kailangan pa na.
I tried it po, pero dun sa level nung nag extract, but they will not do it without the express directive from the Office of the Administrator.
Sige, Mister Chair, ay, sulatan na lang natin.
Um, uh, uh, before you proceed, uh, Congressman Marcoleta, with regards to the L R A issue, uh, COMSEC is directed to send a letter to R- L R A requesting all the documents that was requested by uh, Congressman Marcoleta.
Thank you, Your Honor.
So, so balik na po tayo sa pinakahuling-huling issue na lang. Sino po yung legal officer ng Mexico?
Uh, legal officer, please identify yourself, then occupy the seats. Please proceed.
Lahat. I used to be the legal officer of Mexico, but I resigned for personal reasons, uh, effective October, November twenty twenty-two, Your Honor. And I'm now the legal consultant, one of the legal consultants, Your Honor.
So before November twenty twenty-two, you were still the legal officer of uh, Mexico, Pampanga.
Yes, Your Honor.
Ngayon, uh, yung panahon na yon, nakikipagtawaran ng inyong mayor doon sa dalawang seller. Tama?
Yes, Your Honor.
Nandun ka pa. Did you, did you not advise the good mayor and the Sangguniang Bayan of Mexico that there is another way to acquire those lands?
Yes, Your
Makakatipid tayo kasi masyadong mahal ang benta ni Mister Yang at saka ni Missus Pangilinan. Did you not advise the mayor?
Uh, we advise uh, the Honorable Mayor, Your Honor.
Kaso po, Your Honor, if I may explain, uh, we believe that this is a negotiated sale. Under the law, as far as I can, I know, Your Honor, kapag po hindi lang pumayag and nakita naman po namin, Your Honor, that the mayor did his best to bargain and negotiate actually with the price. Kaso minsan po may mga buyers na despite the price na pwede po namin gawin or despite the expropriation proceedings na kailangan po, eh nakita po namin na within the range naman po yung price na hinihingi ng seller at owner in the person of Miz Pangilinan.
You are not as answering my question, madam. Tinatanong ko lang kung in-advise mo si Mayor.
Yes, Your Honor, we did.
I am not asking you what happened after advising the mayor. Anong sagot sa'yo ni Mayor nung in-advise mo?
Uh,
Na, Mayor, pwede mong gamitin yung Section nineteen ng ating Local Government Code, Republic Act seventy-one sixty. Makakatipid tayo rito.
he also considered the same, Your Honor. He accepted our advice and uh, we believe, Your Honor, and trusted him na nag-usap po sila ng seller.
Hindi ko maintindihan eh. Kasi kung in-advisean mo si Mayor, Mayor, nandiyan ka naman. Halimbawa, binili ninyo ng five, inexpropriate ninyo. Sabi mo kay Missus Pangilinan at saka kay Mister Yang, ah, pasensya na po ha, talagang kailangan namin yung lupa na yan. At ta- talagang dapat naming ilipat ang aming munisipyo at iba't ibang pasilidad. Ah, sagot ko po yan sa ating mamamayan ng Mexico. Ngunit dahil hindi naman po namin kakayanin yung masyadong mahal na pera na yan, eh napakarami naming ah, gastusin din. I-expropriate po namin ang lupa. Kung binili, kung in-expropriate ninyo halimbawa at five hundred pesos per square meter, yung pong binili ninyong six, seventeen thousand eight hundred sixty-nine square meters at saka isang ektarya kay ah, Mister Yang. Alam po ba ninyo kung magkano natipid niyo? sixty-five million five hundred ninety-eight pesos, seven, five hundred ninety-eight thousand seven hundred pesos. Attorney, ito yung sinasabi ko. Kung ito yung ginamit ninyo, kaya po ba niyo makatipid ng sixty-five thousand? sixty-five million? Nasa lugar po kayo. Batas po ito. Pero ang ginawa po ninyo, pinursige pa po ninyo na kahit na napakamahal. Ito yung sinasabi ko kay Aling Puring eh. Mister Chair, banat na siya ng banat sa atin. Kagaya ng paunang salita mo na parang mi, minamak niya yung it's a mockery. Aling Puring, kung nakikinig ka man, Ang gusto ko lamang naman at ng committee ito, nakatipid sana kayo ng sixty-five million pesos. Pera ng Mexico, Pampanga. Hindi ko po sinasabi sa inyo na bumili kayo at eighteen pesos per square meter. Huwag niyo po kaming insultuhin. At saka bakit Aling Puring, kung sino ka man, palagay ko nandito yun eh. Ginamit niya lang ang pangalan na yun eh. Bakit tinatag mo yung mga members ng Sangguniang Bayan ng Mexico? Ang isang nakita ko, hindi ako marunong dyan pero pinagtiyagan ko ng aralin eh. Si Konsehal Napaw. Andyan po ba si Konsehal Napaw? Napaw. Di ba, Konsehal, kapag ka tinag ka, ang ibig sabihin eh, friend mo? O di friend mo si Aling Puring?
Ah, please, uh, occupy the seat in front and answer the query of Congressman Marcoleta.
Puring Punsalan ang pangalan niya. Pero ang ginagamit niyang uh, litrato, si Mayor Tumang. Ba't naman niya ginagamit ang mukha ni Mayor Tumang? Alam ko, wala, hindi siya inotorize. Tinatag ka niya palagi.
Opo, totoo po yan, Your Honor.
So friend mo si Aling Puring.
Opo.
Kilala mo.
Hindi po. Facebook lang po siya, friend ko siya, sir.
Meron bang magkaibigan na hindi magkakilala?
Sa Facebook po, marami po, sir.
Ay, bahala ka na dyan uh, kung sinong maniniwala sa'yo. Ano?
Sa F B po kasi.
Magpakita ka naman, Aling Puring. Gusto rin naman kitang uh, makilala. At alam ko naman, uh, gusto mo rin namang magkatulong-tulong tayo. Pera ninyo ito eh. Pera po ninyo ito. Mister Chair, uh, initially, tingnan po ninyo, I personally believe, Mister Chair, that the sale between Mister Yang and uh, the spouses Pangilinan and the municipal government of Mexico, Pampanga, was not done at arm's length. Meaning, it has all the indications of bad faith. From the plan to transfer the municipal building and other facilities, the lack of due diligence in considering its loan for that purpose by the Development Bank of the Philippines, the unconscionable price of the land's purchase, to the possible bypassing of land reform laws and appearance of land speculation. For this reason, Mister Chair, I respectfully move. Committee recommends to the Commission on Audit to conduct a special fraud audit pertaining specifically to the purchase of these lands.
between the sellers and the municipality of Mexico, Pampanga. Corollary to this motion, Mister Chair, I will also strongly move to recommend to the board of D B P to cancel the approval of the loan it intends to grant to the municipality of Mexico, Pampanga. I so move, Mister S- Mister
Uh, uh, Congressman Marcoleta, uh, the D B P is not yet, uh, has not yet arrived, but, uh, and at the same time, we will only entertain one motion per subject matter. So the first,
It's only one motion. It's only corollary to that motion. Kasi yung D B P,
anyway, we have to wait first uh, the D B P.
baka makalimutan ko lang, Mister Chair.
Uh, okay, uh, duly noted.
Kasi if it is arm's length, we would like to prove that all the, the actors, the seller and the buyer, as well as the financing, uh, entity, which is D B P, they should not have, they should have acted independently among themselves nang walang pressure from anybody. That will be all, Mister Chair. Salamat po sa
Uh, there's a motion uh, by Congressman Marcoleta to con for the C O A, directing the C O A to conduct a fraud audit with regards to the sale of the